Yung hinila nila kay Edison, na maliit na bangka, puno na puno ang dugsong. Hindi daw na tulingan. Ha? Ang 40 kilo. Sila daw ay hindi na sumunod sila Brad Cantor ay. Pero kung sumunod daw sila ay nakadami sila.
Paulan ng paulan na naman, Jared.
Hindi pa ni Brad Cantor ay alas 11 daw ay uwi na. Puno na ang mga lalagyan, ang mga taga dito ah.
Guys, malakas na naman po ang ulan.
Ay, sila. Ito lang daw ang kain ng salmon diyan. Parteng nortehan. Ano, wala natin mapuno-puno yung lalagyan na yun. Parte na lang. Ayos din. Hindi naman huli natin yun. Yung madaming laman, ano eh. Dugsong na yun, baka mga 200 yan. Mga tsimpo tayo ng magandang kainan.